Ganito lang pala kasimple gumawa ng paborito kong itlog maalat sa bahay. Maglagay ng isang cup ng asin sa isang 1.5 liters ng tubig at pakukuluan natin to. Kapag kumulo na yung tubig na may asin ay okay na ito at palamigin muna natin. Gumamit ako dito ng 15 pieces na itlog. Hugasan muna natin ang mga itlog para masiguro na malinis bago natin ilagay sa garapon. Pinunasan ko lang yung mga itlog para matuyo. Ilagay lang natin to sa malaking garapon or malaking lagayan. Lagyan ng dahon ng laurel at ng pamintang buo. Lagyan din namin to ng 1/2 cup ng sugar. Nilagyan lang pala namin to ng plastic na may tubig para mailubog yung mga itlog. Lang natin to at hayaan lang natin ito ng 24 days. Tapos, pakuluan naman yung itlog ng 45 minutes to 1 hour. So, binabad na din namin sa food color na pink para feel na feel talaga yung itlog maalat ng Pinas. Yun lang at may itlog na maalat na dito sa Finland. Enjoy!